Okay. Akyat ka dito! Guys, ano yung ano ko? Nagreklamo na yung nag-deliver ng parcel ko mga idol. Ayan o. Malayo daw.
Ang layo ng bahay mo, sir. Mag-order ka, pagsabihin mo na lang ako sa bayan. Ang layo, sir, oh. Order, sir. Mag-order ka, sir. Yung may laman. Papadeliver ka, walang laman, sir. Tingnan mo, sir. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo naman dinaanan ko, sir.
Ano?
Tumawid pa ako ng ilog. Dapat pa ako ng baka sa baba. Napakalayo niya, sir. Tumawid ako, sir. Oh. Ang tarik-tarik ng daanan dito sa inyo, sir. Yan.